Nanaksak ng pulis at nagtangka pang tumakas ang isang lalaking inireklamo dahil sa pambubugbog.
At nang maaresto, nagpalusot ang suspect at sinabing sinapian daw siya. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Nandito na yung pulis. Nandito na yung pulis. Ah, respetuhin mo kami. Huwag kang makulit yan.
Kuha ang bodycam footage na yan habang kinakausap ng mga otoridad ang lalaking nakaitim na sando sa barangay UP Campus sa Quezon City kahapon. Kinilala ang lalaki na si Brian Boldero. Suspect siya sa pambubugbog sa isang lalaki sa kanilang lugar. Pinakikiusapan siya ng mga otoridad na sumama na lang, pero nagmatigas si Boldero.
Sumama sa barangay.
Tila naghahamon pa at nag-stretching ang suspect. Nang akmang lalapitan na siya ng pulis, bigla siyang umatras at tumakbo papalayo. Agad naman siyang hinabol ng mga pulis. Hindi na nakunan sa video, pero sinaksak ni Boldero ang pulis na lumapit sa kanya. Nasugatan sa kaliwang braso si Patrolman Jonathan Orlanes. Maswerte namang mababaw lamang ang saksak sa pulis.
Kaya ipapacify po namin siya, dadalhin po namin sa barangay po sana. Eh, hindi ko po alam na may dala po siyang patalim. Nasalag ko po, kaya dito po ko natamaan sa braso.
Nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng QCPD Station 9 kung saan tuluyan nang nahuli ang suspect. Na-recover mula sa kanya ang patalim na pinangsaksak sa pulis. Lumalabas na dati na ring nakulong si Boldero sa kasong theft at paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Palusot ng suspect, tila nawala daw siya sa sarili.
Basta nagugulat lang po ako, parang may biglang mga sumasanib. Sanib siguro yun kasi di ko alam yun eh. Gulat lang ako ano eh, pulis na eh. Hindi ko po alam kung sino, yung ano, basta para lang ano, parang may sumasanib nga talaga sa akin.
Mahaharap si Boldero sa patong-patong na reklamo kabilang ang frustrated homicide, direct assault at serious physical injury. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.